O, yan. Whitey, alagaan mo. May lindol, ha? May lindol. May aftershock pa. O, yan yung mga tao sa baraka. Itong katabi ng building. Napatakbo ako. Nakarga ko si Gingging sa sobrang nervyos namin. Nakaupo lang kami, kaso mo tumakbo ako, tumalon ako. Ayun pala si chairman, oh. Nasa chairman nag-aayos pa ng ilaw, ng mga kable. O, ito yung mga kapitbahay, natakot din. Siyempre, sino ba namang hindi mahihilo bigla? Ang lakas! Ang mga tao sa Baraka building. Kakagulat. Ito na ang itsura. Mariosep, natakot talaga ako. Nakakahilo rin pala kapag ka yung kahit nakaupo ka, biglang gumalaw, tapos gumalaw yung paligid mo. And then, ayan, Gingging, tingga, dito, Gingging. Ayan, ang kulit. Ging, halika dito. Ang bato, nasaan? Lilipad ka mamaya. Oo, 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 Ging, halika dito. Andito nanay mo. Ging, Ging! <laughs> Kuya, ang kulit eh. Halika, dali, dali. Andiyan si mami mo. Hmm. Ang lakas, ang lakas talaga. Oh, ito yung mga tao sa baraka. Nasa building yan. Ilang floor ba? one, two, three, four, five, six, seven. seven yata. seven siyang floor. Na, imbis na hindi ako makalabas dito sa kalye, pero napatakbo ako. Nahilo ako. Tayo ay bumili ng foodie. Kinarga mo yung pusa mo? <laughs> Ayan. Tingin nga ng pusa mo. Ako rin, kinarga ko ko agad yung pusa ko. <laughs> Kaya ako, <laughs> saka kami tumakbo. <laughs> Sobrang nervyos. Ayun. Oh, eto naman pala si Dugong, Dugong, Dugong. Layo-layo ka dyan. Bibili tayo ng foodie. Wala pang pera ang bata. Nasaan na si Gingging? Gingging Pateng! Kaya, padedehin mo ha. Huwag mong palabasin dyan. Ako, dry na yung ibang halaman namin. Ito pa yung bahay ni Whitey at ni Gingging. <sighs> Katakot.
Maglalagay nga pala ng kuryente or ng ano ng street light dito sa aming barangay. Yan. Ang lakas ng loob ni chairman. <laughs> Andun pa siya sa taas ng ano, nag-aayos ng mga kable. Project yan ng bago nating ano. Takot tayo. Nakakahilo. Nahihilo talaga ako. Ganito talaga ang, ganito na ang eksena pagkatas ng lindol. Ang nakakatakot ay baka ma, <laughs> baka ano, isa lang ba yan, ate? Isa lang? Ah, oo. Meron nga isa akong nakita dyan, kulay itim na may tali dito sa leeg. Baka nakawala, kulay puti. Ay, nahilo ako talaga. Ganito ang eksena. O sige na nga, mag-live muna ako. Mga kabesh. Hello, ikaw ba si ano? Yan yung po aso namin sa kabilang kalye. <laughs> Eh, sa kabilang bahay. Wala sa igno. O ano, padidihin mo, kawawa naman. Hingi kasi nanghingi ng ano, ng pagkain. Binigyan ko lang siya, konti na lang whiskas. Wala tayong budget. Mer meron pa naman siyang fish doon. At saka, doon ka kay mami, doon ka kay mami, dali. Gengging! Whitey ha? Gingging! Huwag dyan sa sak, huwag sa kalye, halika dali. La, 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 magagalit si Doggy. Oo, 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 oo. Halika na, sa loob tayo. Diyan ka lang kay mami, dali. Lakas loob nito eh. Yan, oh, may doggy, oh. At bibili tayo ng tinapay. Oh. Salamat ala at hindi naman malakas ang ano. Baka mamaya pa, oh.